So yun guys, it's me, Kuya Dags TV. Kuha tayo ng sarguelas. Si Billy. Sarguelas kami rito, pagmamay-ari. Tara, samahan niyo. Let's go. Daming bunga guys, oh. Tumatalon. Guys, sarguelas. Kuha tayo. Tayo.
May umakyat na unggoy. Wala, umakyat ako dyan. Ayun na. Ayun na. Kabila. Ayun, ayun, ayun. Akyat ka. Ito, hinog na yun, oh, hinog. Yan.
Kain tayo guys. Ngayon ulit ako nakapag-vlog dahil busy ako sa trabaho eh. Sarguelas. Maasim. Maasim pa siya. Uy! Oh. Ano, kapatid ko. Billy. Buli mo. Oh, takbo yung baka. Ganda rito sa probinsya guys. Daming baka dun, oh. Baka, may ibon yan. Maganda pag nandito ka sa ano, probinsya. Tahimik. Payapa. Ano. Ganda ng ulap, oh. Uy, pagalitan ka dyan, baliw. Ayan, oh, mga baka dito. Yun na pala yung kalsada. Papuntang bayan, papuntang Tambubong. So, ayan, may kambing, may balon. Ang daming hayop dyan guys. Hayop din to eh. Ayan, oh, ganda ng tanawin. Malawak. <clears throat> Walang usok. Ano oras na? 12. Tanghali. Medyo mainit. Pero mahangin. Ah. Malapit na taniman to. Malapit na magtaniman. Mga sarguelas, bata pa. Hinog to. Ito siya guys, pag hinog, oh. Sarap to. Ayan, kita niyo ba? Hindi siya maasim. Huwag lang, lang. Tara, tara. <laughs> Sa'yo na yan. Ayan guys, uwi na kami. Ayan si Billy. Si Billy! Ang init. Guys, ang init.
Ito nga pala si Kuya Dags, nagsasabi, diskarte, wag inarte. Good luck, guys.